Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan pa rin natin ngayon yung gumuhong tulay kagabi sa Isabela Province na may mga ibang loyalist o vloggers kaya na sinisisi nila si P R R D. Ano daw yun? Tatak daw ng korupsyon panahon ni <laughs> P R R D. Ito, may magandang post ni G. Pagurayan. Posted one minute ago. O, kapopos lang, oh. <laughs> Sabi niya, napakalinaw naman po. February one, twenty twenty-five, natapos ang tulay. Ah, nasimulan March twenty, yung retrofitting, ah, pagpapalakas ng tulay, March twenty-six, twenty twenty-three, sinimulan ng administrasyong ito. O, natapos February one, two thousand twenty-five. February one, twenty twenty-five, natapos ang tulay. So, tama po ang nasa balita na ni hindi pa formal na, igo, na inaugurasyonan ni P B B M ang tulay, <laughs> bigla nang gumuho. So, hinahanda ito para sa formal inauguration. Pupunta na naman ang B B M. Uh, build better more. Ito ang bagong Pilipinas. Naku, napornada. Nawala <laughs> yung inauguration ceremony dahil gumuho eh. So, out. Sa sisi, si F P R R D ha. Lilinawin ko po. Hindi rin naman siguro kasalanan ni P B B M yan. <laughs> Ayos. Kasi hindi naman siya ang humahawak ng budget para sa distrito na yan. Ang mali lang niya, hindi na niya kayang kontrolin ang mga nasasakupan niya sa talamak na korupsyon, kaya naman apektado pa rin siya. Okay, so ito, ipinost ni G. Paguyaran ang formal statement ng D P W H. Nagpahayag na ang ito, official statement, D P W H Regional Office number two. So, Cagayan Valley. Okay, basahin ko ha, official statement. On February <clears throat> twenty-seven, twenty twenty-five, at around eight P M, the third span with a length of six hundred meters of the Arch Bridge of Cabanga, Cabagan Santa Maria Bridge along Cabagan Santa Maria Road, Isabela, collapsed when a dump truck carrying boulders with a calculated approximate gross vehicle weight of around one hundred two tons passed on it. <laughs> The construction of the bridge started, oh, pakinggan ninyo, on November twenty fourteen. Oh, panahon pa ng PNoy administrasyon. Ah, katulad din yung Panguil Bay Bridge, panahon pa ng PNoy administrasyon nasimulan. Tinuloy ni Duterte, tinapos ng Marcos administration. Ganito rin ito. Oh. Started twenty, November twenty fourteen and was completed on February one, twenty twenty-five with a total cost of, oh, pakinggan nyo, grabe, trillion. one trillion two hundred twenty-five billion <laughs> five hundred thirty-seven thousand eighty-seven pesos. So, one point two trillion ang cost. Tapos, nasira lang. Panahon, ngayong kapanahonan ng P B B M. <laughs> The total length of the bridge is nine hundred ninety meters, consisting of twelve arch bridges with a span of nine, uh, sixty meters and nine spans of pre-stressed con-, concrete girder. And the total length of approaches, uh, ano, the contractor of the bridge is R D Interior Junior Construction. Further analysis on the cause of the failure is still ongoing, and D P W H Region two has requested expert from the Bureau of Design and Bureau of Construction in the Central Office to conduct further evaluation and assessment. Ayan po. So, sayang. one point two trillion pesos. Pera natin yon. Biglang nag-collapse. No. Nasimulan panahon ng PNoy administration. Ah, P R R D, tinuloy niya. So, during the time of P R R D, nadadaanan na yan. Nadadaanan na. Functional na nga bridge. Kaya lang, pagdating ng administrasyong ito, sabi nila, may nakita daw sila na kakulangan, kaya nag-release ng pondo itong administrasyong ito noong twenty twenty-three G A A, two hundred seventy-four million. Retrofitting para mas lalong lumakas. Ulitin ko ha, nadadaanan na yan. Nakikinabang na ang taong bayan. Yan sa Cagayan Valley at sa Cordillera. O, nung ginalaw ng administrasyon ito, pinalakas. Retrofitting eh.
Natapos February one, twenty twenty-five. Nagsimula sila March of twenty twenty-three. Natapos February one, twenty twenty-five, two hundred seventy-four million pesos na collapse. Oh. Sinong sisihin ninyo? P R R D? No way! Matibay ang mga infrastructure projects panahon ni P R R D. Oh. Flood control projects ito. May subscriber ako, nagpadala ng picture, nagbigay ng detalye. Yung flood control projects sa lugar nila somewhere in Benguet. Napakatibay, sabi niya, kahit gaano kalakas ng baha. Ngayon, hindi kami natitinag, hindi kami nababaha. Bakit? Panahon daw ni P R R D, ginawa yung dike, flood control, uh, project. Takot daw yung kontraktor na mangurakot o hindi gawin ng tama kasi takot sila kay P R R D. Hindi sila babayaran ni P R R D pag hindi nila gawin ng tama. Ganon ang tatak Duterte. Tatak Marcos ngayon, I don't know, yun na. Palaging magiba ang mga infrastructure project. So, kawawa ang taong bayan. Mga kaibigan,